Good afternoon, guys. Yan, tingnan nyo yung aking minarcot. Dami ng ugat. Ito pang isa. Dami na rin. At ito pa. Pwede ko nang i-harvest. Nasa 1 month na sila. At ito ring minarcot kong ano tawag dito? Mulberry. Australian mulberry. Ayan, oh, daming ugat. Pati ito. Maganda talagang magmarkot kapag nag-uulan. Kasi nung nagmarkot ako ng summer, sa tatlong minarkot ko ay walang nabuhay. Yan, meron ako ritong ampalaya, yung grapes ko, namunga ng ampalaya. Yan, meron ako ritong pruning shear at i-harvest ko na to para mai-transfer ko na. Medyo pa-slant ang gagawin nating pagputol. Tigas. Yun. Yan, pa-slant. Eto na. Medyo nahirapan akong kunin kasi sumabit yung ampalaya. Pinaluputan. So, ito namang isa. Lapag ko muna to. Yun. Katali ulit. Ayan, naalis natin yung mga tali. Oh. Ito siya. Dami ng ugat. So, Etong mulberry, sa ibang araw ko na i-harvest yan kasi <clears throat> wala pa akong, uy, nalaglag. Wala pa akong pag lilipatan, kulang yung aking lupa. So dalawa muna yung hinarvest ko ngayon. Ganda ng ugat, oh. Lulusog. So ililipat natin yan ngayon. Ayan guys, nag-prepare na ako ng soil mixture na gagamitin ko sa paglilipatan ng mga hinarvest kong marcot na grapes. So ang soil mixture ko, meron ako ritong carbonized rice hull, saka lupa, garden soil, at saka itong aking ginawang compost. Yan. So kapag may sumobra dito, kasi dito ko siya itatanim o ililipat dito sa 4x4 na polybag. Yan, kapag may sobrang lupa ay pwede ko pang i-harvest yung mulberry na nandun. Yan, mix lang natin. Ayan, na-mix na natin ng maigi. So pwede naman po kayong gumamit kung anong meron kayo dyan. Kung meron kayong rice hull, tapos garden soil. Pero hanggat maaari, maglagay kayo ng compost o yung kahit na yung mga dumi ng kalabaw o manok para mas gumanda yung ililipat nating minarcot. Yan, oh, ang taba ng ugat. Ang ganda ng pagkaugat. Ang ginamit ko kasi ritong lupa ay yung compost. Hindi ordinaryong lupa ang ginamit ko rito. Yan, oh, ang taba. Healthy. Dito na naman yung aso kong makulit. Manggugulo na naman yan. Eto na, nailipat ko na. Yung as usual, kapag naglilipat ako ng marcot ay magbabawas ako ng dahon. Kasi hindi pa kakayanin ng ugat. Yan. So, tanggalin ko to, masyadong nakadikit sa lupa. Yan. Tapos, eto. So, matured na to, na cuttings. So, patutuloyin ko eto. Tsaka ito. Ito siguro, tanggalin ko tong nasa baba.
Tsaka try natin to kung tutuloy ito. Tanggalin ko na rin to. Yan. Tapos, okay, ganyan lang. Tapos ito naman, tanggalin ko tong nasa baba. Ito, masyadong malapit sa lupa. Tapos, ito yung dating fruiting cane. Tapos, nag-cut back ako, dalawa. Ito yung tumubo. Cut back ulit ako. So, ito siguro ang patutuloyin ko na fruiting cane. So, ito, tanggalin ko to. Tanggalin ko to. Oh. Hindi naman na to healthy. Bayaan ko siguro. Asa ko na ito na lang yung mga lumang dahon. Tapos ito, tanggalin ko tong lumang dahon. Ito, hindi naman healthy. Tanggalin na natin to. So, yun lang mga ate kuya. May extra akong lupa. Ma-harvest ko pa yung ano doon, yung mulberry. At ililipat ko. So, God bless. Thank you sa panonood.